Ito yung pinopost ko guys na nagpo-promote ako ng product. So, ito yung aking earnings. Yung pinost ko nung nakaraan na floor vinyl, ito yung may umorder sa akin na forty. Namumula siya guys kasi wala akong ganong post mula noon yung last na pinomote ko. Wala na ako ulit na post na items. So, kaya siya namumula. Pero kung masipag ka mag-post, mag, mag, mag-promote, mabilis lang kumita dito guys. So, ito yung aking earnings four hundred. Tapos may total commission pa ako sa baba na one hundred fifty-two. So, nasa five hundred plus na siya. Ayan, so makakapag-cash out ka lang dyan kapag umabot na sa two thousand five hundred yung commission mo. Yun ang pagkakaalam ko. Ayan, so paano, paano nga ba mag-affiliate? So, pwede kayo guys sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Pero ako kasi, hindi ko alam pa paano sa TikTok kasi namumula dito. Hindi, hindi nag-error siya sa akin. Hindi ko pa alam kung paano. Pwede nyo i-research sa ano guys, sa YouTube. Marami dun. Marami kayo matutunan dun. So, ako kasi busy-busy ako. Hindi ko masyadong nagagampanan to. Pero, kahit pa paano guys, nadadagdagan. So, paano nga ba? So, ganito lang siya guys. Mag-fill up lang kayo. Ibibigyan ko kayo guys ng link nito kasi hindi rin, hindi nyo rin to kasi ma, hindi rin kayo makapag-sign up dito kasi kailangan nyo ng ano, invitation. So, ito yung aking referral. Ilalagay ko na lang sa comment or sa post ko. Tas ito yung aking referral code. Ayan. Para makapag-login kayo guys. So, paano ba? Paano nga ba? Kapag na, ano nyo na to guys, pag na down, pag na download nyo na yung app na to, pangalan ng app na to guys, Ecomobi, ayan, ang kulay red, Ecomobi Pasyo. Yan, pag na-download nyo na yan, so paano ba mag-post ng items? So, ang gagawin nyo lang guys, pag i-open nyo yan, may nakikita kayo dito sa baba na generate link. Ayan, nakalagay generate link. Click nyo lang yan, tapos ito, di ba may nakalagay na paste, paste, paste product link here. Ayan, nakalagay. So, saan ka kuha ng link? So, kung ano yung ipopromote mong item, kukunin, halimbawa, ako kasi guys, wala na akong Shopee dahil nakaban ako. So, dito ako sa Lazada. Ayan. Kukuha tayo ng link. Antayin lang natin kay medyo naglo-loading. Matagal talaga yung cellphone na to guys. Medyo loading talaga siya guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. So, ayan siya. So, isi-search nyo lang kung ano ba yung gusto nyong item na, alam nyo yung patok. Patok siya sa ating mga nanay or depende sa mga followers nyo kung alin na mas marami kayong followers. Sa akin kasi more on mga nanay ang aking mga follower. Kaya, mga kadalasan ko mga pinopromote guys, minsan yung mga nabibili ko din. So, halimbawa guys, ang ano nyo is uh, notebook. So, notebook, diba? Kasi ngayon, ano, uso na ngayon dahil magpapasok ka na. So, i-search nyo lang dito, notebook. Notebook. Ayan, halimbawa ito, notebook set, twelve pieces school. Ayan. Ayan, so i-search nyo lang yan.
Tapos, halimbawa, yan. So, dito tayo sa top sale kasi kadalasan yung mga bumibili gusto nila yung pinaka-top sale, di ba? Ganyan. So, mamili tayo, halimbawa, ito, diamond writing. Ito, ito, ito. Dito tayo. So, halimbawa, ito. Ayan, naka-live siya. Oh. So, kukunin mo lang yung link niyan, guys. Kunin mo yung link nito. So, ang link nito nandito sa share. Share. Tapos, copy mo yung link. Ayan, to. Copy link. Ayan, copy link na. So, tingnan mo yung pangalan niyan. Note, writing notebook. Ayan, forty leaves. Ayan. So, punta na tayo ulit doon sa Ecomobi. Ayan. So, after nyan, balik tayo sa Ecomobi, di ba? So, punta tayo dito sa generate link. So, dito nyo ipipaste yung, yung link. Ayan. So, ito na yung link. So, generate. Generate nyo yan. Pag na-generate nyo na yan, pupunta na yan dito sa baba. Ayan, nakalagay dito. Go Eco Asia three D three Y W. Yan. Yan yung link ng notebook. So, pwede nyo palitan yung name niyan. Click nyo lang yung parang lapis. Ayan. Pwede nyo palitan pa, notebook. Ayan. So, depende kung anong lalagay nyo pangalan dyan. Or haba nyo pa. Halimbawa, ayan lang, notebook. So, ayan na, nakalagay notebook, di ba? Tapos, i-click nyo lang yung copy dito, katabi ng lapis or ballpen ba yan. Click nyo yan. O, ayan, copy na. So, i-promote nyo na yan sa Facebook or saan nyo gusto i-promote sa. Ayan. So, syempre sa Facebook tayo kasi affiliate tayo. So, ganyan lang. Depende sa inyo kung anong gusto nyo ba pag-promote, i-reels nyo ba, i-video nyo ba, or picture lang kung nahiya kayo. Kung halimbawa, picture lang, pwede nyo kopyahin yung note, picture ng notebook doon, may nakalagay din doon sa Lazada na copy, I save photo. Ayan. So, halimbawa, picture ng notebook. Kaso wala akong picture, di ba? Ayan. So, manguha na lang tayo ng ibang picture. Halimbawa, ito, notebook to. <laughs> Halimbawa, notebook yan, guys. Isipin nyo lang notebook yan. So, ipipaste nyo lang dyan yung link. So, kung ito, ito sa Lazada to eh. Ayan, ipipaste nyo lang yung link. Halimbawa, mag-promote kayo. Lalagyan nyo dito na, napakaganda naman ng notebook na to, ganyan. So, pwede nyo i-check out yan gamit sa link na to. Yan. So, ito yung Lazada. Tapos, pwede rin kayo guys kumuha doon sa Shopee. Ganun lang din ulit gagawin nyo. Copy link, tapos, generate nyo doon, tapos, i, i, ayun, copy na. Tapos, ganyan, ilalagay nyo lang dyan. So, kung merong mag-click niyan guys, ano, ipapost mo na yan. Kapag may nag-click ng link na pinost mo, back tayo. Dito yan, wala, dito yan pupunta guys. Yan, total click. Yan. Tapos, unique click. So, ito yung order. So, ilan yung order dun sa link na ano mo. Tapos, yung C V R. Ayan. Tapos, dito, pagka magkakaroon ka ng commission kapag may umorder dun sa link. Tapos, dito yan pupunta yung commission. So, pagka ano yan, pupunta na din yan dito sa available balance yan. Ganon. Ganon lang siya, guys. Ganon lang siya. Ano pa ba yung ano ko?
Ito yung mga commission ko. fifty-six, sixty, forty-two, kaya naipon na siya. Ayan siya guys. Ayan pala guys ang nakalagay. Minimum balance you can withdraw is two thousand five hundred pesos. So, kung masipag kayo mag-post, mag-promote, madali na kayo kumita dyan guys. Sipagan nyo lang. So, ayan lang. Share ko lang. Baka sakaling makatulong sa inyo. So, marami nang gumagawa niyan guys. Sobrang dami na talaga. So, madami kasi nagtatanong sa akin kung paano. Kaya, ginawa ko ng video. And then, ayan, i-click nyo yung link na ilalagay ko doon. Tapos, mag-download kayo ng app. Tapos, ilagay nyo lang yung code doon. Ayan lang kadali guys. So, ayan lang. Thank you for watching.